Good morning, mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ay, mga ka-junk, dito na tayo. Punta na naman natin yung mga suki natin dito kasi matagal na tayo hindi umikot dito. Baka marami na tayong makuha dito. <laughs> Marami na tayong makuha, mahuling kalakal. Ayan. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk, at bisitahin natin yung mga suki natin dito. Ayan, si Haring Araw. Ayan, labas na si Haring Araw. Ha? Magandang panahon ngayon. Ayan, lumabas na si Haring Araw. Ayan. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. At bisitahin natin yung mga suki natin dito. Let's go. Ayan, may mga bote sa rin to. Matagal tayong hindi umikot dito. <laughs> Ngayon lang ako umikot. Sasabay ko na papunta ako doon sa ilog. Ayan, mga karton tayo binigay niyo. Kadami ng karton. Ayan, ito. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan, si Bossing meron na ata ito mga 1.5 siya. Ayan. O, Miming, saan ka pupunta? Ha? Ayan, ito, meron tayo dito. Ayan, bunga. Ayan. Sige, tayo mo ako dyan. Mga bote. Puro gin. Ranking master. <laughs> Maraming bote, mga kabay. Mga bote. Mga plastic. Sari-sari plastic. Ano tayo? Yan. Paakyat tayo dyan. At ngayon lang naman tayo dito nakaikot. Ayan, mga ka-junk. Ayan, let's go. Buhatin muna natin to. <laughs> Dito tayo sa ilog.
Di ba piso yan?
Oo, oh, nangulit na, oh, nangulit na, oh. Oh.
Pwede ito yupi?
Ay, di yan nakukuha. Yung mga bola.
Bilangin mo nga ito. Kung
Oh, lang mo, lang mo. Oh, ako na magbilang, ako na bilang. Sige, tapos ko na. Tapos na, yan.
Kay papa mo, wag yuyupiin ang
Huwag yuyupiin, sayang, piso yan, oh, piso yan. Wag na, hindi na yan mababalik. Wala na, sayang. Pag yupi na, hindi na yan. Hindi na maibabalik yan.
Bilangin ko na.
Yung mga bote. Oh. Ano pa dyan?
Ano pa yan? Mga ano, plastic. Okay, na.
Saan?
Uy, nakalit. O, kaway muna, kaway mo para makita ka sa ano niya. Yan. Ah, mga suki natin. Yan.
Bago, hindi mo naman kami nililibre kapag nagsahod ka na.
Wala bote.
Eh, ano mo kami sa ano, Facebook ay sa Messenger kasi?
Ako naman, basta sumahod, anytime, anywhere, sa mga suki ko talaga binibigay ko yan. Oo, sa mga suki ko yan binibigay. Oo, oh, ipan mo, boy. Ah, yan, kaway naman na, kaway naman na, ano na, oh, nahiya po. Sige na, oh, ayan, kaway lang, oh, isang kaway, isang kaway. Wala, nahiya pa. Bakit ka mahiya? Huwag ka mahiya. Ang cute-cute naman, oh, eh, Bobo, yung cute, oh. Oh, cute, oh. Ano ka nahiya, oh. Nahiya yun. <laughs> Nahiya sila. Ayan, mga kadyang. Oh, kaway na, oh. <laughs> Nahiya. Dami. Mga sari-sari na, mga plastic, lata.
May mga ano to.
Oh, sige.
Ito pala yung tubig ni Kim.
Sige.
Nandito.
Oh. Yan, dami. Di ako nakabalik nung sinabi mo. Di ako nakabalik kasi wala. Palagi ako napupuno doon. <laughs> Ah. Kaya oh, dami talaga dyan. Kaya natin. Ayan, mga suki natin. <laughs> Mga suki. Oh, ayan, kaway, kaway. Ayan. Kaway, kaway, kaway. Dami. Dami na to. Oh, sige. Oh, ang dami na. May mga tubig lang. Tanggalin na yung mga tubig. Dami mga kadya, mga plastic. Plastic. Yan, suki natin sa baba. Kinuha yung ano, mga kalakal niya pa sa baba. Dito tayo sa highway. Nasa highway tayo. <laughs> Highway, highway. Malapit tayo sa highway. Ayan, mga kadyang, napuno din tayo sa wakas. <laughs> Ayan, napuno din tayo. Ah, napuno din. Mag-extension pa tayo para makapagkarga pa tayo sa ibabaw. Ayan. Puno na tayo, puro plastic. Dahil plastic.
Ayan, tayong Wilkins isang galon. Ito yung mga karton natin. Ayan. Ito yung mga karton. <laughs> Ayan mga kadyang. Samahan niyo ako mga kadyang. Mag-extension tayo. Para makargaan pa natin. Ayan. Let's go. Mga kadyang, puntahan natin yung mga suki natin dito. Suki natin yung mga suki natin dyan. Ayan, parang marami siyang mga ano dyan, mga kalakal. Samahan niyo ako mga kajunk. Suki na natin. <laughs> Mga suki natin dito. Ayan, ito tayo ng mga bulaklak. Ayan, mga bulaklak. Tayo doon. Let's go. Puntahan natin. Ang ganda ng tanim na patola ni Busing. Ayan, mga bulaklak na. Mga bulaklak na. Ayan, daming bulaklak. Ang taba. Ang taba niya, patola. Ang taba ng patola. Ayan. Ganda ng bulaklak. Ayan, bulaklak ng patola. Ayan, mga kadyang. Ang bulaklak ng patola. Ang ganda mga kadyang. Sarap, sarap ng patola. Meron dito ng papaya. Ayan, papaya din. Papaya, oh, mga bilog ang bunga. Marami. Meron pa. Oh, mga yero. Madam. Dami ng ipon. Tagal tayong hindi bumalik. Ah, ah, ah. Sako mo. Sako, hindi mo na mapiting. Lapat mo lang yan. Baba mo na.
Yung sa Meli.
Oh, mga bakal. Mga bakal din. Sari-sari, mga bote. Ayan, okay yan. Okay yan. Kalas, okay yan. Oh, ayan. Piso ang kuha ko niya. Ayan, daming plastic. Ayan, mga lata. Ayan. Sari-sari. Ayan, tanghali na tayo mga kadyang. Tanghali na tayo. Mainit na. <laughs> Ayan.
Video na naman sa
<laughs> Video. O yan, mga plastic.
Kukuhanin ko yan.
Okay. Pili natin yung mga 1.5 piso yan. Ayan, mga piso yan. 1.5. Ito pa, dami. Lata.
Pinatutuno ko.
Nag-ipon na talaga. Ha? Sige, salamat.
Dami 1.5, oh.
Tubig lang nila dito yan eh.
Oh, sige, oh, sige. Yan, dami.
Ito niya, wala na, wala na. Eh, ito ng balde, kukunin ko yan.
Yan, mga kajang, pauwi na tayo. <clears throat> Puno na rin tayo. Hindi lang tayo gaano punong-puno talaga eh. Pero puno na tayo mga kajang. Yan. Mainit na mga kajang. Ayan, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Tirik na tirik na araw. Ayan tayo, marami tayong nakuha dyan. Sari-sari, mga bakal, yero. Ayan, mga bakal sa loob, kaya mga karton. 1.5. Yan, may Wilkins tayo, konti lang, mga galon. Ayan, pauwi na tayo mga kajang. Bye-bye na, bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kajang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.